Hi mga guys! So ako po si Elena Tubita Vlog and suportahan niyo naman po ang aking channel. Yoroshiku! Hi mga guys, so watch niyo po yung Luis Manzano's vlog and makikita niyo po doon yung sinasabi ni Sharon na parang meron siyang struggle about her husband or his husband, her husband. Oo nga naman, her husband. So tingnan niyo po yung vlog niya kung ano po ang masasabi niyo doon. Kasi meron siyang sinasabi doon about sa relationship niya sa kanyang asawa. So, makikita nyo naman doon yung struggle, something. Yun yun. Panoorin nyo na lang.